Kabayan, na uh, nag-ikot tayo sa ilang lugar ng uh, lugar natin dito sa Cavite kasama ng mga ilog at uh, ating kalsadahan. Alauna ng hapon na uh, itong araw na to, July twenty-four, uh, Miyerkules, uh, nagsimula po tayo umikot sa ilang bayan at uh, mga ilog natin kalsada. Para kahit sa ganoon ay makapagbahagi tayo ng kaunting uh, impormasyon kung anong sitwasyon ng mga ilog natin at ating mga kalsadahan. May mga ilang lugar pa po na medyo mataas ang level ng tubig kaya medyo mahihirapan yung mga lowered na sasakyan. May ilang ilog din po sa atin na medyo mataas ang level ng tubig. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Araw ng uh, Miyerkules, alauna ng uh, hapon na uh, July twenty-four, two thousand twenty-four. Nagsimula po tayo umikot dito sa Habay dos sa uh, Bacoor, Cavite. Medyo may uh, taasan na konti ang tubig. Pagdating naman sa Habay one hanggang uh, Dulong Bayan papuntang uh, Mabolo, uh, wala na hong baha at uh, visible na ho sa mga kahit anong sasakyan. So, pagkasalukuyan po tayo nandito ngayon sa ilog, uh, boundary ng uh, Bacoor at ng Kawit, uh, Mabolo Bacoor. So medyo mataas pa rin na kaunti yung tubig. Uh, hindi ko lang makita yung guhit sa may uh, poste. So yung pinakadulo ng guhit, nandoon yung uh, pinaka-level ng tubig.
Sa uh, alos ilang feet to? Hindi ko masabi yung guhit kung twenty-seven o seventeen feet.
Hindi ko na ho mabasa yung pinaka huling guhit, natakpan na ho ng level ng tubig. So proceeding na po tayo sa Kawit, Cavite. So so far uh, humupa na po yung tubig dito sa may uh, Barangay Balsahan, Kawit, Cavite. Pagmula po sa Barangay Balsahan papuntang uh, Seyos, kanto ng Seyos, wala na po tayong makikitang baha. Pero mataas pa rin ho ang uh, ilog sa may uh, gilid ng kalsada.
Opo na rin yung uh, maliit na ilog dito sa may uh, Centennial bago maggahak. So yung mga bahay dito, pinasok na talaga ng baha.
Pagdating dito bago maggahak yung maliit ng ilog, eh medyo apaw ho talaga ilog. Pinasok na yung mga kabahayan dito sa gawing kaliwa.
Pinasok na rin ng baha dito yung mga maliliit na bahay dito sa tabi ng ilog.
So lubog sa baha yung uh, tabi ng ilog, yung mga kabahayan dito sa bago makarating ng Gahak. So baka sa local government eh mabisita nyo na rin at baka may mga nangangailangan ng tulong nyo. So susunod na pupuntahan natin yung Advincula Avenue dahil no isang gabi dumaan tayo doon, napakataas nung uh, tubig baha doon sa may maliit na ilog. So tingnan natin ngayon kung uh, visible pa rin hanggang ngayon yung baha sa kalsada. So mga kababayan, pagdating natin dito, mataas pa rin yung tubig dito sa may Advincula Avenue going to Lancaster. So nagdadalawang isip din tayo kung uh, lulusot tayo pa Gentry kasi iniisip ko baka mamaya malubog tayo sa baha, di malaking gastos. Doon po sa may mga sasakyan na mga lowered o mga lowered na mga motor, hindi ho posible dumaan kayo rito po. Pwede ho kayong tumirik dito sa may uh, uh, kalsada dahil medyo mataas po talaga yung uh, level ng tubig.
So mga kababayan, na uh, mataas talaga yung tubig dito sa may uh, Advincula Avenue. Uh, palabas ng uh, Toklong at saka pa going to ano, going to uh, Lancaster. So palagay ko negative na tayo dumaan.
So pinili namin na ilang uh, nakamotor na bumalik na lang at wag dumaan kasi mahirap na, mababa ang pipe ko, so mapapagastos tayo ng di oras. So may konting baha naman dito sa tapat ng Mana sa kanto ng ano ng uh, Centennial Road. Uh, pagdating naman dito sa Centennial Road, uh, wala namang baha. Yun nga lang yung kalsada medyo kayod-kayod. Maganda rin sana pansamantala muna itigil yung pagkayod ng kalsada para na rin sa safety natin mga kababayan. So mainam din siguro yung mga ganitong uh, trabaho, pag-improve ng mga kalsada natin, paglalagay ng mga espalto eh tuwing uh, summer para makapit na rin ang ano ang aspalto kasi medyo delikado pa rin to sa mga motorista yung mga ganitong uh, mga uka-uka yung kalsada, lalo ngayong panahon ng uh, tag-ulan at may bagyo.
So mula sa may Kalayaan o Centennial Road uh, hanggang dito sa may tulay ng Bacao eh wala pong baha. So kabayan, uh, sinilip na rin po natin ang uh, level ng tubig dito sa tulay ng Bacao. So so far uh, bumaba na, hindi na critical level, bumaba na yung uh, tubig uh, ulan dito sa tulay ng Bacao.
Hindi na gaano mataas. So wala na rin baha doon sa mga area. So yung mga kababayan natin, tinaas na rin yung mga tinaas na rin yung uh, mga kanilang sasakyan para makaiwas kung sakaling tumaas ang uh, tubig.
So sunod naman na pupuntahan natin ang uh, bayan ng Noveleta going to Cavite City. Titingnan natin ang status ng kanilang mga kalsada kung uh, may baha pa rin. So nasa kanto na tayo ng uh, Noveleta Cavite going to uh, Cavite City. So tingnan natin kung may baha papuntang uh, Cavite City. So paglampas na may gasolinahan papuntang Cavite City from uh, Noveleta, so medyo may baha na akong nakikita. So titingnan natin kung kakayanin natin at uh, kaya ng motor natin na hindi tayo malubog sa baha. So subukan natin ma-penetrate hanggang Cavite City kasi gusto ko rin makita yung uh, status ng dagat kung uh, malaki ba alon o malakas ang hangin sa dalampasigan. So itatry natin uh, kahit paano baka kaya natin. So although nagdadalawang isip tayo dahil iniisip ko yung uh, gastos, pangalawa yung pipe ko kasi medyo mababa. So medyo may kahabaan din yung baha. So medyo may kalaliman na konti kasi nararamdaman ko sa paa ko kung gaano kalalim. So may pangalawang baha dito sa Kopata na San Rafael, Barangay San Rafael. So nag-o-observe muna tayo kung tutuloy ba tayo dahil nakikita ko doon sa dulo ng sasakyan medyo may kalaliman. So obserbahan muna natin. Mahirap mapasubo ika nga eh.
Uh, medyo may kalaliman ng baha dito sa may uh, Noveleta going to Cavite City.
Balak ko sana dumiretso ng uh, Cavite City. So medyo nag-aalangan tayo dahil mababa yung pipe ng motor natin. So mainam na bumalik tayo. Mahirap na gumastos. Mababa yung pipe natin, so delikado talaga.
So next uh, pupuntahan natin is uh, Kawit naman sa may Panamitan hanggang doon sa may uh, Covelandia Road na. So minabuti na rin natin silipin natin yung ilog dito sa may tabi ng Pure Gold sa may Noveleta, Cavite. So ang daming sasakyan na rin na talagang sinicure nila yung kanilang mga sasakyan kung sakaling tumaas man ang ilog eh magiging safe. So so far yung tubig, uh, level ng tubig dito sa ilog eh hindi naman gaanong kataasan na. So next na pupuntahan naman natin ay isang uh, bayan ng Kawit, Cavite. So sinilip na rin natin yung ilog dito sa may tabi ng barangay, sa may barangay Panamitan. So medyo may kataasan din yung tubig. Tapos kabilaan, lubog talaga sila sa kabilaan yung mga pabahay dito. Uh, kaliwat kanan medyo lubog ng uh, konti sa baha. So pagbaba natin ng tulay ng Panamitan na uh, medyo may nakita na rin tayong baha. So medyo may kalaliman din ng baha dito sa may uh, area. Hindi ko alam kung uh, barangay Panamitan to papuntang uh, Josephine. Diretso nito is ano na, uh, Binakayan.
So medyo po may kahabaan yung uh, baha magmula doon sa may Panamitan hanggang dito sa may Tabon. So sinilip na rin natin dito sa may kanto ng Tabon to medyo talaga mataas din yung baha papunta rito. Hindi ko alam kung uh, Tabon one, Tabon two to. So malalim, malalim yung baha dito. Hindi obra dito yung mga uh, lowered na sasakyan, lowered na kotse, lowered na motor. So talaga malalim. So next uh, destination naman natin is sandaan natin is Aguinaldo Shrine na pabalik na ng ano ng uh, Zeus. So dito magmula dito sa kanto ng Tabon going to Wakas, so may baha din, may ma- medyo malalim din na kaunti. So the, the long of Wakas, alam ko talagang uh, lubog yan dahil mababang lugar yan. So nasilayan din natin ang Barangay Wakas ng uh, Kawit Cavite, talaga lubog din talaga sa baha. So sinilip na rin natin ang uh, ilog dito sa may malapit sa may Aguinaldo Shrine. So medyo may kataasan ng uh, kaunti pero hindi naman uh, mangahulugan na alert level na. So katamtaman lang yung taas niya. So hopefully uh, tumila na na ulan. So ang next ano natin is dito na tayo dadaan sa may uh, Binakayan, Kawit Cavite. So pagdating dito sa may palengke na Binakayan, Kawit Cavite, so meron ding uh, baha pero hindi na magano'ng kalaliman. Kayang-kaya ng mga uh, motor at saka kotse. So wag lang siguro lowered na lowered, uh, medyo delikado tayo mga kapatid. So hanggang dito na lamang at uh, lagi po tayo mag-iingat at laging alerto, lalong-lalo na ngayon na panahon ng uh, bagyo. So may ingat po tayo kung wala namang importante uh, gagawin sa labas. So may pong uh, manatili na lang tayo sa ating mga pamamahay. So maraming salamat po and God bless you all.